So, ayun, maglinis tayo ngayon ng isda. Tadan! Ayan. Ito ay, ano to? Pusit or squid. Ayan, pusit yan. Tapos, ito naman ay nakaslice na. Yan ay yung parang pamilya ng langog. Yan. Ito ay danggit. Wow, ang taba-taba. Danggit. Yan. Ang dami. Kailangan ba natin tong linisin? Ito naman, mayagbago. Family lang din siya ng danggit. Yan. Tapos, ay, ito, ang laki. Wow. Laki niya. Sarap yun, ano, iihaw. Ayan, maya-maya. Maya-maya. Yan naman, katambak. Ayan, ito naman, malaking danggit. Yan. Wow, may gangis. Ang taba, buyag. Ayan, ang sarap iihaw to. Ang laki. Ito pa, oh. Ayan. Sarap nito. Ayan na sila. Ayan na. Ang dami. Linisin natin lahat to. Ayan. So, ito na. Bakbakan na. Ayan. Hiwain lang ng konti yung sa tiyan. Hanggang sa dun sa papunta sa ulo ng isda. Ayan. Ang taba, oh. Tingnan nyo, napakataba ng isda. Ayan. So, ito na, magtanggal na ng hasang. Tanggalin na yung gills ng isda. Ayan. Tapos, salin na yung intestine. Ayan. Ang taba ng isda talaga, oh. May ano siya, yung bihod ba? So, ayan lang. Ganun lang kadali maglinis ng isdang danggit. Ayan. Ang taba.